Disyembre noong nakaraang taon nang bisitahin namin si Jonah na may leukemia o cancer sa dugo sa recovery facility ng Helping Hands sa Camp 7, Baguio City. Matamlay siya noon at namumutla siya dahil sa chemotherapy. Matapos ang 4 na buwan, ganito na si Jonah. Masiyahin, masigla at nahilig na ito sa pagsasayaw. Kasama ang ilan sa mga itinuturing niyang mga kapatid sa Helping Hands Ministries. Nagpakitang gilas sila sa ika-10 benefit dinner na inorganisa ng Helping Hands na isang NGO na tumutulong sa mga batang naulila at mga may sakit. Dinaluhan ito ng higit 800 katao na nais tumulong sa mga bata.
Kasi blessed po kami. Tapos meron pong tumutulong po sa amin para i-build yung bago namin po na bahay.
I'm so thankful po kasi makakatulong po sa village po.
Isa sa mga malapit sa mga bata ang artist na si Jemarie. Para makatulong sa mga bata, tinuturuan niya ang mga ito na gumawa ng mga obra at saka ibebenta niya ang mga ito. Ilan sa mga disenyo ng mga bata ay mga bahay, korteng puso, kamay at iba pa. Pero mas tumatak sa kanya ang painting na ito na hugis paa.
Actually, this is yung paa ng bata. Ginawa niya kasi yung bata hindi na makahawak ng brush. So, ang ginamit ngayon yung paa. So, napaka ano, natutuwa naman yung bata nung ginawa niya ito kasi parang malaki yung nagawa niyang masterpiece.
Lalo pang naantig ang puso ng mga dumalo sa pag-awit ng Asia's Phoenix na si Morissette Amon. Baon nito ang kantang isinulat gamit ang kanyang gitara na kalaunay idinonate para isubasta.
There's a hope that comes with the morning. There's a chance to start over again. Just as long as
Isa sa mga sumuporta rito si Courage at siya ang nakakuha ng gitara ni Morissette sa halagang 125,000 pesos.
We are so honored to get this guitar na signed by Morissette na yung pera din po na ibibigay namin is for the Children's Village.
It's so touching, honestly. I find it very overwhelming, because very often as a team, sometimes we feel like we're on our own. Like there's times where, there's times that it's quiet and no one does show up and we're really praying, "Lord, please provide." But when I look around tonight, At a room full of people who are showing us their love and their compassion touches my heart. There are 800 people here telling our children that I love you, I'm for you, and I support you. I just want to say thank you from the bottom of our hearts. We are so blessed. You have made this possible, and we really appreciate you. It truly does take a village to raise a child. Thank you for being part of our village. Please come by and visit anytime. Reach out, get in touch, let us know how you want to be involved. We're so grateful.
Ang mga nalikom na pera gagamitin para sa pagpapagamot at paggabay sa 40 mga batang tinutulungan ng nasabing NGO. Sa huli, pabaon ng mga bata sa mga dumalo ang mga ngiti, yakap at pag-asa sa kanilang paggaling at mas maayos na buhay.
Take to the sky, 'cause we got no limits. Don't be afraid to reach for the stars, 'cause we were made to.
Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines!